Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Inaaksyonan na ng DSWD ang pamimigay ng 15,000 para sa mga small retailer na naapektuhan sa umiiral na Executive Order No. 39. Ginawa ito ng ating presidente dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas, price ceiling, dahil sa kabuuang gastos sa pagkain ay nagdulot ng inflation sa mas mataas na 5.3% noong Agosto. Ang videong ito ay nakalap sa RTV Malacanang.
Sa instruction ng ating Pangulo, naatasan kami na siguraduhin rin na yung kapakanan ng mga small, micro and small rice retailers natin mapangalagaan. Ang ginamit natin na behikulo dito, yung programa na mainstay na, matagal ng programa ng DSWD, yung Sustainable Livelihood Program. Yung Sustainable Livelihood Program, ano yan, hindi yan ginawa lang para sa pagkakataon na to, kundi talagang mekanismo yan ng Department of Social Welfare and Development para una, matulungan ang mga mahihirap, informal, vulnerable, at marginalized natin na mga kababayan na gusto maghanap buhay. Sa programa na to, binibigyan sila ng seed capital, unang mode yon. Pangalawa, build up ng kanilang kapital sa mga pagkakataon na hindi inaasahan katulad nito. So, ito yung naging programa ng Pangulo para matulungan ang mga micro, small rice retailers natin. Ang bawat micro and small rice retailer ay makakatanggap ng 15,000, 15,000, para ma-shore up ang kanilang kapital kasi alam naman natin, yung price cap, maski papano, eh nakakaapekto sa kanilang kapital. Kaya una kaagad na pinatawag ng Pangulo ang DSWD para usisain kami kung ano ang pwede namin gawin para sa mga maliliit nating mga negosyante, yung mga small micro rice retailer natin. Kaya ito yung hinain namin at naaprubahan niya yung gamitin ito. Now, nung Sabado, nagsimula tayo sa mga sumusunod na syudad, San Juan, Caloocan at Quezon City. Kahapon, nasama na ang Parañaque, Navotas at ang Zamboanga del Sur. Total na nabigyan natin ng livelihood grant ay 474 na rice retailers na nagkakahalaga ng 7.530 million, 7.5 million pesos. Medyo maliit pa yung catchment natin, pero sa araw na to hanggang sa 14th, lalaki at bibilis to dahil simultaneous na ang payout natin sa iba't ibang rehiyon at iba't ibang mga highly urbanized city.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!